Diniligan na ni Panyo itong kanila kanina ah. Ba, maagap magasisipan. Para akong nagtitinik. Magaganda ng mustasa ni Mama. Ito na po yung aking pinirito na batukaret at saka po bagungon. Ako po'y nagtimpla na din ng sausawan. Hello mga kadilag! Welcome back sa aming YouTube channel. So for today's vlog po mga kadilag, ay nandito po ako sa may taniman ng mga gulay. Tingnan po natin ang update. Si mama po ay maagap at saka sila tito. Nagagahok. Oh. Gagahok si Tita Nes. Tita Nes, malalaki na. At by di po mga kadilag yung aming tanim na mustasa. Malalaki na. Ng kaunti. <laughs> Ayun, si mama nagagahok. Hindi maagap pa. Ayan mga kadilag, maganda ang tubo ng mustasa. Nakibuhay na ito lahat mama, hani. Ayan mga kadilag, oh. Ako nakidait-dait doon, ahan eh. Sobrang dami ng tumubo. Bayan po si Pulding, ana mamayabas. <laughs> Nalaglag ka na halaka. Natumba na yung iyong kuwan. Wala kayong pasok, Pulding. Sana all. Walang pasok. At bay ohon si Talambo. Talambo, wala kang pasok? Yes! Sana all. Bakit kayo? Oh, malalaki na yung inyong tanim, honey. Oh. Malapit-lapit ka nang makapag-ani. Ha?
Malaki, malaki, malaki na sa inyo nga malaki.
Oo nga, sa amin na, honey. Mas malaki na yun sa amin. Oh.
Sabi mo nga, bayabas.
Oh, pahingi mo. Nanguha yan. <laughs> Magang-maga, bayabas. Ay, saan ka naman galing, Talambo? Naglayas ka, honey. Umagang-umaga. Tayo po ay magdidilig. Didiligin ko yung palilipat ni Mama.
Didiligan ko din dito ang mga kadilag. Ha? Oo. Ayan, hinila po ni Mama yung hose. Hose ng tubig. Siya ang nakuha. Ano, bossing talambo? <laughs> Ubos mo na bayabas mo? Ha? Ay, didiligan na nito kanina kanina ah. Ba, masipag magasing pa. Parang akong nagtitinig. Oops, yeah. Dahan-dahan lang mga kadilag na makakapatong. Makabantay si Mama. Mama, pwede ka na mag-deliver sa Divisoria. Ha? Tita, ano, papasabay mo yung gulay mo? <laughs> Di-deliver na. Ha? Ito pala yung ilang ligador din, Mama. Ano? Itong tanim ni Mama, mga kadilag, ay ano ah, sinabog. Pero kanyang hinihiwa-hiwalay naman kapag gusto ng pagkakabigay. Dito na lang ang mama, kakaunti na. Magaganda ng mustasa ni Mama. Okay na. Okay na. Ayan mga kadilag, at tapos na po akong magdilig. Ako'y pupunta na sa amin dahil ako ay magluluto mga kadilag. Yung batukarit na nakuha namin kana Ate Nels ay dinala ko po dito sa bahay at yun ay aking lulutuin na.
At ito na po yung mga batukarit at saka po yung bagungon. May kasama din kaunting bagungon niyan mga kadilag. At ito ay aking lilinisin. Ito mga kadilag, ang kagandahan ay natabag. At ito na mga kadilag yung batukarit at bagungon. Nakaapat na hugas na ako dito mga kadilag. Pero akin pang hugasan ng isa para talagang matanggal yung putik. Ito mga kadilag ay sigurado ako na buhay pa dahil ito ay yung aking pinaglagyan. So wala siyang takip. Ay may nakita ko na mga nakawala. Wala na magtatanggal doon. Sila talaga mismo yung parang gumagapang. Kaya buhay pa. Maganda din mga kadilag ng ganito yung pinapatabag, sabi ni mama, para hindi mapait. Mapait yung kapag ka ito niluto, pagka ito kinuha tas niluto ka agad ay napait. Minsan. Lalo kapag hindi tinanggal yung kulay green. O yung nasa may parting ganito mga kadilag. Ayan. Akin lalilinisin maigi. Ayan mga kadilag, at akin na pong pakukuluan itong batukarit at saka po bagungon. Bali, ang luto ko nga pala doon mga kadilag sa bagungon at batukarit ay ipiprito ko po. So ito muna ay aking ilalaga para matanggal ko mamaya doon sa shell. Naalala ko noon, kami nung kaibigan kong taga-tulay, dito din lang sa amin, ay kami mga kadilag ay nagtitinda ng mga fish balls, basta merienda. Nayon ay madaming dala yung tatay niya na batukarit. Ay naisip namin ni Ken na iprito. Tapos ay ilagay sa mga stick, tas pagbenta namin, abay na sold out. Kaya yun, naisipan ko magluto ng batukarit mga kadilag. Namiss ko yung lasa. Masarap yung ganayan, lalo't pag isasawsaw sa suka. Ayan mga kadilag, at kumukulo na po ang atin pong batukarit at saka po bagungon. So titingnan ko kung mulat na yung mata. <laughs> Mulat na. Basta yung madali ng sungkitin mga kadilag at pwede na natin tong ahonin. Pwede ko na din pong ahonin. Bali mga kadilag, pinakulo ko laang para madali siyang sungkitin. Tsaka para luto na din siya ng half. May ipiprito pa po ito. Ayan. Patayin ko na mga kadilag yung apoy. Ayan mga kadilag, at naahon ko na po itong mga batukarit at bagungon. Ngayon naman mga kadilag, ito po ay isa-isahin kong tanggalin doon sa shell. O isa-isahin kong sungkitin ito mga kadilag.
One eternity later.
Ayan mga kadilag, at bali ito po ay akin na pong natanggal isa-isa dito sa shell. Ito po ay may ibang pinitpit na din dahil hindi masungkit. Ayan, bali sobrang dami nung shell kung titingnan, tapos ay isang mangkok ang inabot. Isang mangkok lang ang inabot mga kadilag ng ating laman ng batukarit.
Nakaready na po ang mga sangkap na gagamitin natin sa pagpiprito ng batukarit. So ito po ang aking mga gagamitin. Meron ditong crispy fry, tapos harina, at saka po paminta mga kadilag. Lalagyan ko din po ito ng asin. So simulan na natin mga kadilag ang pagtitimpla. So lalagyan ko lang ito mga kadilag ng crispy fry. Ayan mga kadilag, ito po ay aking imbento. Isa. Ayan, dalawang kutsara lang po mga kadilag. Tapos lagyan din po natin ng harina sa dalawa. Dahil hindi naman ganyan kadamihan yung ating batukarit. Alam niyo ba mga kadilag, mahilig akong mag-imbento ng mga pagkain. So naalala ko dati kami may parang feasibility study. Ay parang isa sa proposal ko ay ito. Itong batukarit at bagungon na gagawin si Charon. Hindi lang siya natuloy. Parang ibang product na ang naano ko na yun dahil wala kaming pagkukunan ng ganito. Ayan, lalagyan ko din po ng paminta. Tapos, lagyan ko din mga kadilag ng asin. At akin po iyang hahalu-haluin. Ayan. Halu-haluin lang siya. So, yan mga kadilag. Bali, ito na po yung na-mix ko na flour. Tapos po ay yung crispy fry. Kaya crispy fry mga kadilag ang nilagay ko yun dahil malasa yun. Tsaka naalala ko yun ang nilagay namin nung kaibigan ko dati kaya sumarap. Kanina yung kinukwento ko na yun nga, nung ako'y college ay may feasibility study kami na ganito. <laughs> Na ganito sana yung naiisip ko ay kasi wala nang source. Ayan, mahilig ako mga kadilag mag-imbento. Tsaka minsan na yung mga weird, <laughs> weird na mga recipe. Minsan sinusubukan ko. Ayan, at ako ay naglagay din dito mga kadilag ng harina. Tapos ay itong crispy fry. Lalagay ko dito para makoat. Para hindi siya basa pag piprito. Ayan mga kadilag, at ito po ay pwede nang iprito. Ayan mga kadilag, at ako po ay nagsalang na ng batukarit. Bali, alalay lang po sa apoy at mabilis lang itong maluto. Eh, may nagbibideo ako ata sa kapitbahay. Kaya medyo maingay mga kadilag.
Ayan. Cute. Para siyang <laughs> kulay green. Papatikim ko ito mamaya mga kadilag ka na mama. Ang gawin nating crispy. Ito po ay pangalawang salang ko na mga kadilag ng batukarit at bagungon. Ayan mga kadilag, at ito na lang ang nakasalang. Tapos ay ito naman ay aking sinasala, yung mantika. Ayan, at titikman na po ni mama. Ano? Masarap mo. <laughs> Ayan, at si mama po ay nagpunta dito sa kusina, ay tinikman, ay masarap daw. Nakakatuwa at masarap yung timpla ko. So, pwede siyang maging sitcharon mga kadilag. Crunchy pati. Nagtikim din ako. At ito na po yung aking pinirito na batukarit at saka po bagungon. Ako po'y nagtimpla na din ng sausawan. Papatikim ko na ulit ka na mama mga kadilag. Sarap. Bale ako'y natutuwa dahil nakapagluto ako ng recipe ko at nabanggit ko kanina mga kadilag na ito nga po ay dapat ay feasibility study ko nung college. Kaya nga lang di natuloy dahil wala akong pagkukunan na yung bagungon at saka na itong batukarit. Ay nakakatuwa at naluto ko. <laughs> So pwede nga pala siya mga kadilag maging sitcharon tapos ay healthy pa. Naalala ko din ay nung ako yun nga magkakandak sana nung ako nga ay nagre-research patungkol dito sa bagungon at saka batukarit. Ay may nabasa ako na merong study sa UP na yun daw bagungon ay parang siya ay ano sa kanser, maganda sa kanser. Parang isa sa gamot. Hindi ko lang masyadong tanda na yung study na iyon. Ayan, at papatikimin ko na dito si na mama. Nakatambay dito sa doyan. No? Natikman mo na eh. Tikman mo nang may suka. Try mo, Polding.
Subukan mo lang.
<laughs> Subukan mo lang.
Ano ito? At ano?
Sarap. Ano, Polding? Masarap. Ito ay papatikimin ko din ng aking recipe.
Masarap ito.
Crunchy. Sarap. Sarap. Sarap, Polding.
Sarap ay kanin.
Masarap ay may kanin. <laughs>
Okay. Ate ng
Crunchy.
yung bahaw.
Sarap. Sarap din ng sausawan, ano eh.
Ito tita kakain niya. Diba?
Napakanin si tita. <laughs> Sarap tita. Yan ay masustansya patkuan. Si Bato Karit. Pulding, kuha ka pa.
Ang chicharon.
Pahubad-hubad ka ha.
Much, much, much later.
Ayan mga kadilag at narito na si <laughs> Kagwapo lang.
Mm.
Ayan, tikman mo na yan. Papatikim ko din po sa kanya yung aking ginawang sitsarong.
Ano ito? Chicharon.
Oo. Kasi hindi ko sure kung crunchy pa yan.
Wow.
Kanina pa ayan eh. Gabi na ngayon.
Mm. <chuckles>
<laughs> Bakit? Sarap.
Sarap.
Uwe.
Mm. Masarap siya.
Yan na yung bato karit.
Ito.
Mm.
Ito yung ating kinuha. Nung kinuha mo nung tayo pumunta ka natin yan.
Mm. Mm. Mm.
Sarap.
We?
Mm. Pwedeng gawin ulam.
Kakain ka na.
Hindi, mamaya na lang.
Kain ka na.
Sarap. Mahilig ko, promise.
Naalala mo nung college ako yung kwento ko sa yung feasibility study na sana gagawin ko.
Ah, oo. Yung bagay ito o yung
Yan sana, kasi wala akong source na yan, wala akong makukuhaan, tapos ay nasa Maynila pa ako.
oo nga ano.
Kaya ang ginawa ko na yun, parang nag-iba na lang ako ng ginawa.
Pwede kayo mag-aral ulit para may thesis ka na ng sarap, Lugs, walang halong biro.
<laughs> What? Mm.
Sarap siya. Sarap din yung ginawa mong timplang ano, suka.
Oh, magustuhan, ikagawa ko lang.
Mm.
<laughs> May video ako sa kalapit bahay, kaya maingay.
Sarap, promise. Thank you, Lugs.
Welcome.